Hi guys, yung manok namin, nangitlog kung saan saan. Ito oh. Kaso naawa ko. Parang mga bugok na siya. Siguro nabasa ng ulan. Ngayon, hinuli ko yung inahin, lalagay ko sa kulungan. Pero kukuha ko ng mga ilang piraso. Kasi alam mo, pumu ayan, tingnan mo, pakita mo son. Ito. Pumuputok pala yung bugok. Nakakagulat. Kukuha ko ng mga apat. Para hindi lang malungkot yung manok. Para di siya madepress. Lalagyan natin. Kasi baka maninibago siya. So, kulong ko na siya. Kita nyo. Ito nga pala yung tatay ng inahin. Ito yung nanay ko. Ayop ka.
Tara ka dyan dito.
Ito yung mga pato. Mga pato, ayun. Dito ko siya ililipat. Saan? Dito ka. Ngayon, gagawan ko siyang parang pugad. Ano sa Tagalog yung pugad ng manok?
Ano? Pugad.
Pugad din. <laughs> Yung, yung ano, sa amin kasi ang tawag dun, ano, taga. Yung ginagawang ano, itlogan ng manok. Sige, pause muna natin. Gagawa tayo ng itlog. Ay, ng ano, anong